Sa pagtatapos ng unang yugto sa Hapon Champion.
Yung Attorney Abra Espiritu na yan, may kinalaman siya sa mga pangyayari ngayon. Umaalingaw-ngaw ang kanyang intensyon.
Huwag kang mag-alala, Abra. Susubukan ko makakuha ng impormasyon kay Miguel para malaman natin bawat hakbang niya.
May bagong maghahari.
Ikaw ang leader ng mga Alamid. Hawak mo na rin ang imperyo ng kriminalidad dito sa Rosario. Bukas, ang law firm naman ang kinakailangan mong sakupin.
Alang-alang kay Judge Balmores, huwag ka muna lulutang. Intindihan mo, lalo ka lang makakadagdag sa problema namin.
Gusto ko lang ipaalala sa'yo na buhay pa si Judge Balmores. Kaya huwag ka munang umasta na ikaw na yung hari.
Nais kong igawad ang hatol ng kamatayan kay Attorney Abra Espiritu.
Mananaig pa kaya ang tama sa huli? Carlo J. Caparas, lumuhod ka sa lupa.